Francis, bakit dito tayo pumunta na restaurant? Eh, tingnan mo naman, oh. Ang chipipay. Pangit-pangit dito. Tsaka for sure, hindi maganda dito yung customer service at lalong hindi masarap yung mga pagkain.
Eh, Eden, regular na customer ako dito. Tsaka masarap ang pagkain dito eh.
Sa iba na lang tayo kumain, ano ba yan? Natikman mo na pala yung mga pagkain dito. Di sa iba na lang tayo.
Ah, pwede ba? Next time na lang. Sa ibang restaurant na kakain. Waiter!
Ah, hi, sir. Ano ba yung order ninyo, ah?
Ah, tulad ng dati, Marimar. Yung paborito ko.
Ah, red salmon. Ma'am, ano po yung order ninyo?
Ah, Eden.
Huh? Ah, sir? Eden? Ma'am?
Eden, oh.
Ah, oy, oy, sis!
Umorder ka na.
Eh, buti naman nakapunta ka dito sa restaurant na pinagtatrabahuan ko. Ikaw naman, wala ka naman pasabi.
Teka lang, anong sis? Hindi kita kilala. Tingnan mo yung itsura mo sa itsura ko, ang layo-layo.
Ano ka ba naman, ate? Ano pinagsasabi mo?
Anong ate, hindi tayo magkapatid? Ang kapal naman ng mukha mo.
Ah, <laughs> sir, pasensyahan mo na yung kapatid ko, ah. Alam mo ba, sir? Naku, malapit na yung tanggapin sa mga trabahong pinag-a-applyan niya kasi magaling po yan sa mga job interviews, eh.
Ay, Francis, eh, hindi ko alam yung pinagsasabi niya. Eh, siguro, alam mo na, nagpe-pretend na magkapatid kami kasi, alam mo na, maganda ako. Tsaka alam ko namang sikat ako eh. Kaso lang, hindi ko alam yung mga fans ko na ganyan pa yung itsura.
Eh, sis, grabe ka naman. Alam mo, sis, ang mas mabuti pang gawin mo, tigilan mo na nga yung kadramahan mo dyan. Eto, oh, mag-order ka na, dali.
Hoy, hindi ako nagdadrama, ha?
Eden,
Tigilan mo nga yung pagpapanggap mo!
pwede ba tumihimik ka na?
Eh bakit? Totoo naman eh!
Sumusobra ka na eh. Sige na, ako na lang mag-order. Ah, ito na lang. Fried rice.
Ah, sige po, sir. Asikasuhin ko na po yung order ninyo, ah. Sige po, ma'am.
Ano yun? Maniniwala ka kung magkapatid kami? Tignan mo naman, oh! Ganda-ganda ko kaysa dun. Bakla nga yun. So wala akong mga kalahing ganun, no? Alam mo, hindi na ako natutuwa dito eh. Kaya pwede ba umalis na tayo?
Ano? Umalis na tayo, Francis?
Di na, Eden. Nakapag-order na tayo eh.
Eh di cancel mo!
Tsaka pwede ba? Tigilan mo ganyang klaseng ugali. Tsaka kung makapanghusga ka ng tao, akala mo kilala mo eh.
Eh syempre sikat ako, hindi ko sila kilala. Ako yung kilala nila.
Sir Francis, musta?
Oh, Mr. Ivor.
Okay lang ako. Buti napadaan ka dito sa resto.
Oo naman, tsaka kasama ko yung girlfriend ko.
Eden? Uy! Ikaw pala yan! Buti napabisita ka sa kapatid mo si Marimara. Alam mo, miss na miss ka nun.
Ano? Excuse me? Pati ikaw ba? Magpapanggap na kakilala ko? Eh yung hampas lupa na nga yun eh. Nagpapapansin. Kasi alam niyo mayaman ako at bibigyan ko siya ng malaking tip. Pero hindi. Kaya ikaw, huwag ka na magpanggap. Pangit-pangit niyo. Ano? Tinitingin-tingin mo dyan?
Ah, sis, eto, pinaghanda kita ng ulam para may maiuwi ka sa bahay. Favorite mo yan, afritada.
At may ikaw sumusobra ka na kanina ka pa eh! Alam kong sikat ako! Pero wag naman sa ganitong paraan! Binababoy niyo yung pagkatao ko eh! Tsaka ito, apritada? Hoy! Hindi ako mahilig sa apritada. At nakalagay pa talaga sa ice cream box? Sa'yo na yan! Francis, ano ba? Tignan mo! Hindi mo ba ako ipagtatanggol?
Tumigil ka na, Eden.
Alam mo, sis, sumusobra ka na eh. Bakit ba nagkakaganyan ka? Pagkadating mo dito sa trabaho ko, alam ko eh. Alam ko kung bakit ka nagkakaganyan. Dahil ba kinakahiya mo ako? Kasi ganito lang yung trabaho ko? Alam mo ate, hindi mo ba naisip na itong pagiging waitress ko, ito yung dahilan kung bakit ka nakapagtapos. Yan ang hirap sa'yo eh. Gusto mo tingin lahat ng tao sa'yo. Gusto, tingin nila sa'yo mayaman. Ganun, ganun gusto mo ipakita sa kanila. Ginagawa ko nga to eh, para sa'yo. Ako yung bunso dito pero ako yung nagpapaaral sa'yo. Tapos ngayon, kinakahiya mo ako. Alam mo, sumusobra ka na. Siguro panahon na para sarili ko naman yung isipin ko. Kasi sa loob ng mahabang panahon, ikaw lagi yung inuuna ko. Alam mo, simula sa araw na to, wala ka na makukuha sa akin. Magkanya-kanya na tayo.
Alam mo, tama lang yung nangyari eh. Peke ng iwig mo, pangit pa ugali mo. As yung kapatid mo, mahusay yan. Hindi kagaya mo. Batugan na nga, piling mayaman pa. Sige Sir Francis, ayusin ko na yung pagkain nyo ah.
Kita mo na yung ginawa mo. Sarili mong kapatid, kinakahiya mo.
Eh, Francis naman, magpapaliwanag naman ako sa'yo eh.
Tama na, Eden. Eh, paano na lang kung nangyari yun sa akin? Paano na lang kung mahirap din ako? Yun din ba gagawin mo sa akin?
Eh, Francis naman, malabo na mangyari na maging mahirap ka.
Talagang malabo na. Alam mo, Eden, simula ngayon, makipaghiwalay na ako.
Teka lang, Francis, ano ba?
Tama na! Yung in-order ko, i-take out mo na.
Francis, kasalanan talaga ng Marimar eh. Marimar? Marimar? Uy, ano ka ba? Ba't hindi mo ako pinapansin? Para naman ibang tao ko sa'yo. Eh, andito pala ako para humingi ng tulong. Sinadya ko talagang hanapin kita kung saan ka lumipat ng trabaho eh. Tsaka, manganganak na kasi ako. Eh, hindi ko kayang tustusan yung panganganak ko. Iniwan kasi ako ng ka-live-in partner ko.
Congrats.
Hoy, Marimar! Kapatid mo ko? Ay, nagsasabi mong congrats lang. Ito na, manganganak na ako! Maawa ka naman sa akin! Pamangkin mo din to!
Ah, pasensya ka na ha. Eh, wala kasi akong kilala na kapatid eh. Pero, may kilala ako na mahal ko sa buhay. Kaya lang, tinakwil kasi ako nun eh. Kasi, kinakahiya ako.
Talaga ba? Hoy, ilang taon na yung nakalipas? Mag-move on ka na? Sige na. Kahit 200K lang para pagpapanganak.
Alam mo, pasensya ka na ha. Kakabigay ko lang kasi ng 1 million dun sa charity organization na meron ako. Kaya wala akong maibibigay sa'yo, sorry.
Eh, yun naman pala, may pera ka. Eh, ba't ka nagdadamot sa akin? Kapatid mo ako, Marimar. Kahit anong gawin mo, pareho pa rin yung dugong nananalaytay sa atin.
Siguro miss, antayin na lang natin yung ka-business partner ko. Tingnan na lang natin kung bibigyan ka.
Ayun. Oh, speaking, nandiyan na pala siya. Hi, love.
Francis,
Ah, love. Bakit napasok tong babaeng to? Eh, hindi naman nating kliyente to eh.
teka lang. Paano nangyari yun? Anong love?
Bingi ka ba? Love.
Tsaka, naalala mo ba nung gabing nagpagulay ako sa'yo? Pinuntahan ko si Marimar. Salamat nga ako kay Ever eh. Di sinabi niya na may potential tong si Marimar sa pagninegosyo. Tsaka, nang dahil kay Marimar, lumago yung business namin. Tsaka, Eden, nabalitaan ko pala yung nangyari sa'yo. Nabuntis ka daw at hindi pinanagutan. Alam mo yung nangyari sa'yo? Karma mo na yan. Tsaka kung ako sa'yo, umalis ka na.
Eh,
Baka may stress pa tong love ko.
teka lang, Francis, huwag mo na akong paalisin. Eh, hihingi lang naman ako ng konting tulong kasi manganganak na ako.
Ate, alam mo ate, enough. Tama na yan. Alam mo, ang mas mabuting gawin mo, magtrabaho ka. Tsaka tiyakin mong magiging maayos yung pagpapalaki mo sa anak mo. Siguraduhin mong huwag mong iasa sa kanya lahat ha, paglaki niya. Gaya ng ginawa mo sa akin dati. Alam mo ate, sana lang, sa mga nangyari sa buhay mo, sana may natutunan kang aral at leksyon. Kaya sige na, umalis ka na.